Welcome to Mountain View Private Resort! Laban na! Laban na!
Laban na!
Laban na!
Laban na!
Laban na!
Yo, laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas! Muli ngang dumako ang Team Laban Na dito sa maunlad na bayan ng San Isidro. Meron kasing nagbalita sa amin na dito daw sa Barangay Pulo matatagpuan ang mura at napakagandang private resort. Private resort na kung saan ay paboritong pagganapan ng mahalagang okasyon tulad ng birthday, ng kasal, ng binyag at marami pang iba. Halika kayo mga kababayan, samahan nyo kaming pasukin ang sikat na private resort na ito.
Hello, I'm Pauline. Welcome to Mountain View Private Resort. Hi, I'm Karen and welcome to Mountain View Private Resort.
Hi, I'm Jill and welcome to Mountain View Private Resort.
Hi, I'm Mister Joel Dayo. Welcome to Mountain View Private Resort.
Yun, pagdating nga namin dito sa Mountain View Private Resort ay agad naming nakadaupang palad ang ating idol na Vice Mayor. Yan nga ay walang iba kundi ang napakabata at napakahusay na Vice Alkalde ng bayan ng San Isidro, walang iba kundi si Kagalang-Galang J C Patiag. Si Vice J C nga ay nasa thirty-three years old pa lang, pero talaga nga namang hindi matatawaran ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod sa kanyang mga kababayan. Kung kaya nga isang karangalan sa Team Laban Na na siya ay makakwentuhan. Nakasama nga din namin dito ang kanyang napakabait na may bahay, walang iba kundi si Ma'am Heidi. Sobrang dami naming natutunan kay Vice Mayor at mas nakilala namin ang bayan ng San Isidro. Pagtapos nga namin magkwentuhan ni Vice ay umikot na ang mga sisiw dito sa Mountain View Private Resort. Tahimik, malinis at maaliwalas ang lugar, kaya naman makakapag-relax kayo at mag-e-enjoy. Ang resort ngang ito ay tinawag na Mountain View dahil mula dito sa taas ay tanaw na tanaw mo ang bundok ng Arayat. Malakas nga lang ang ulan sa banda doon kaya hindi natin matanaw ngayon. <laughs> Dito nga sa Mountain View Private Resort ay marami kayong pwedeng pagtambayan at pagpahingahan. Kaya ikaw kababayan, kung naghahanap ka ng lugar kung saan ka makakapagpahinga at mag-e-enjoy, meron po dito sa barangay ng Pulo. Kung naghahanap ka nga ng malawak na venue para sa iyong okasyon, aba pwedeng pwede rito sa Mountain View Private Resort at wala ka nang poproblemahin. Makipag-ugnayan ka lang sa kanilang official Facebook page. Maluwang ang lugar kaya tiyak na komportable ang iyong mga bisita.
Kung bitin ka nga sa araw, aba pwede ka rin mag-overnight dito dahil meron silang mga kwarto at villa. Kaya kung ang hanap mo ay staycation house, pwedeng pwede rin dito. Idinisenyo nga ito para sa mga grupo tulad ng magkakaibigan at magkakapamilya. Sinisigurado naman nila na laging malinis ang lugar kaya hindi ka mangangamba. Ngayon pa lang, ilagay mo na sa comment section ang gusto mong makasama dito sa Mountain View Private Resort. Marami nga rin silang kwarto dito na pwede nyong tuluyan. Komportable kayo dahil lahat yan ay air condition. Kung magluluto nga kayo dito sa Mountain View Private Resort, wala namang problema dahil meron na rin silang nakahandang gamit sa kusina. Eto nga't iniihaw na ang aming uulamin ngayong gabi. Kaya nga pagsapit ng gabi ay ready na ang aming hapunan. Maraming salamat po sa pamunuan ng Mountain View Private Resort sa kanilang inihandang pagkain. Solve solve na naman ang mga sisiw. At pagsapit nga ng gabi, talaga nga namang napakatahimik dito sa Mountain View Private Resort. Solong-solo nyo ang lugar dahil meron talaga kayong privacy. Kaya naman, sinamantala na namin ang pagkakataong ito para makapag-bonding ang mga sisiw. Kinabukasan, kay sarap talagang gumising kapag Mountain View Private Resort ang kapiling. Agad-agad na nga kaming humigop ng masarap na kape at kumain ng masarap na almusal. Yan ay dahil excited na kaming tumalbog sa kanilang swimming pool. Dito nga sa Mountain View Private Resort, bawat bagong bisita, lagi rin bago ang tubig sa kanilang swimming pool. Yan ay dahil priority nila ang kaligtasan ng bawat bisita. Ngayon nauunawaan na namin kung bakit paboritong pagganapan ito ng mahahalagang okasyon. Hindi lang dahil maganda at tahimik ang lugar, kundi talaga nga namang maayos at mahusay ang kanilang serbisyo. Sa mga nakaligo na dito sa Mountain View Private Resort, ilagay nyo naman sa comment section ang inyong karanasan. At kung kayo naman ay wala pang experience dito, ang videong ito ang senyales. Mag-book na kayo, i-message nyo na ang Mountain View Private Resort. Ito po muli si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Sa pamunuan ng Mountain View Private Resort, hangad namin ang katagumpayan at katanyagan ng inyong lugar. Sa ngalan ni Mojako, Kenpoy, Pinocchio, Kaloy at Dugong, maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam!
Ingat and God bless! Laban na!